Okay guys, magandang araw ulit sa inyo, no? Ngayong araw ay luluto tayo ng isang masarap na ulam, no? Ito'y request ng aking mother, no? Matagal na siyang di nakakain nito, sabi niya, magluto raw ako nito. Ito na. Luto tayo ng ginataang gulay, no? Kalabasa. Ayan, maghimay muna tayo ng malunggay. Ayan, meron akong sitaw. Hinaluan ko rin ng sitaw, no? Ayan, himay-himayin lang natin yung sitaw din, no? Putol-putulin natin. Ayan. Isunod natin yung kalabasa. Ayan. Murang kalabasa ngayon, guys, no? 20, ano lang yan, 25 pesos. Bili ko. Ayan, balatan natin yung kalabasa. Bilisan natin pagbalat, guys, para makakain na tayo. Yun, nabalatan na. Okay. Putol-putulin lang natin ng ganyan. Yan, ito pa, putol-putulin natin. Yan. Lagay natin sa lagayan, no? Sunod natin yung sibuyas, no? Yung ating panggisa. Magbalat tayo ng sibuyas, hiwa-hiwain natin, lagay sa lagayan. O, sunod natin yung ating bawang. Bawang sibuyas lang, guys, yung ating gagamitin ngayon, no? Pasimpleng luto lang. Kahit kayo, kaya-kaya nyo lutuin to. Lagay natin dyan. So, okay. Naka-ready na yung ating mga gagamitin, no? Maggisa na tayo ng bawang. Halu-haluin lang natin. Sunod natin ang sibuyas. Halu-haluin din uli. Yan.
Pagluto lang sibuyas, laglag na natin yung kalabasa natin, no? Unahin natin yung kalabasa guys, no? Kasi medyo matigas-tigas to. Yan. Yun. Sunod na natin yung sitaw. Yan. Sarap ng sitaw. Kung may arthritis ka, huwag ka na kumain ng sitaw, no? Yan. Lagyan natin ng gata guys, yung ano ha, yung may halong tubig, yung pangalawang piga. Konti lang, huwag niyong damihan, no? Kasi magtutubig din yung gulay na yun eh. Yan. Ako, ang bango guys, naamoy niyo ba? Okay, takpan natin guys, no? Mga 2 minuto lang. Ayan. Hulog na natin yung ating dilis, no? Pampalasa yan guys sa ginataan. Yan talaga magandang ano, para sa ginataang kalabasa, dilis, no? Hulog natin yung malunggay, yan. Ang sarap nito, no? Masustansya to guys. Hulog natin yung malunggay. Halu-haluin lang natin. Yan, halo lang ng halo. Timplahan natin ng asin. Konti lang, konting asin lang, no? Timplahan natin ng Ajinomoto. Yan, konting Ajinomoto lang. Yan, no? Ang sarap. Lagyan na natin yung ano, purong gata guys. Yan, no? Yung purong gata. Yan yung ano, the best dyan, no? Ang sarap nito guys pag naluto to. Halu-haluin lang natin, no? Tuloy-tuloy lang halo. Siyempre, takpan natin, no? Lutuin natin. Hop. Ayun na guys, luto na. Tikman ko ha. Tikman ko guys. Okay, ayos. Siyempre, di mawawala pritong isda. Laging meron yan. Pag gulay, matik na yan guys. Magprito ka ng isda, no? The best ang kain mo yan. Ayan, no? Tamang-tama sukat lang ng galunggong guys, no? Ayan. 80 kalahating kilo, medyo mahal, no? Ayan, Oh, luto na yung galunggong. Lagyan natin sa lagayan, no? Ayun, ready na. Naka-ready na guys. So, andito na yung mother ko, no? Titikman niya na, no? Yan. Sarap. Uy, inulit pa, oh. Oh, nasarapan na.